Hi guys, kain po tayo. Ang ulam namin ngayon is pinakbet. Mm. Sobrang sarap yan guys. So, kain tayo lahat. Uh, gusto ko lang magpasalamat uh, dahil nung Monday nag-live ako. Uh, maraming maraming salamat doon sa walong tao na pumasok sa aking live. So, maraming maraming salamat dahil kahit papano meron tayong walong panauhin. Mm. Thank you guys. Thank you Lord. First, uh, I would like to thank Shuli Hatin. Mm. Thank you my friend Shuli Hatin. And of course, uh, Ma'am Wendy Kaponong Yang. Guys, kain-kain po na, kain muna tayo guys habang nagpapasalamat tayo. And of course, to Lula Marife Manangan Official. Maraming salamat. Ate Mers. So, ito yung pang-apat natin pumasok, si Ate Mers. And of course, our Korean friends, Heaven Hope. Thank you so much. And sa ating Ate Joyce M Channel, sa iyong patambay, ti sa imong pagtambay ug sa imong suporta. O kini si Ate Joyce M Channel guys, uh, nagbibigay ito ng mga blessing sa akin noon. So maraming salamat dahil hanggang ngayon uh, sumusuporta pa rin siya sa akin, sa aking live. So maraming maraming salamat Ate Joyce M Channel. And to Ma'am Babes Magalong, Babes Magalong, maraming salamat sa iyong uh, patambay, Ma'am Babes Magalong. Thank you, thank you so much. Uh, Siyempre si Ma'am Ditsay Vlogs. Daghan kayong salamat Ma'am Ditsay Vlogs sa iyong patambay. Daghan kayong salamat. Uh, kain tayo guys. Malapit na tayong matapos. Bali, nalutuan kami ng kusinira namin ng pinakbet. Uh, meron siyang kalabasa, okra, ampalaya, sitaw, and pork. Ayan lang. So, once again, maraming maraming salamat sa walong panauhin. Shuli Hatin, Ma'am Wendy Kapunong Yang, Marife Manangan Official, Ate Mers, Heaven Hope, Joyce M Channel, Babes Magalong, Ditsay Vlogs. Thank you, thank you so much. O, hanggang dito na lang po. Uh, ayan, tapos na tayo. Mabilis ang kain lang yan, guys. Then, inom tayo ng konting kape. At hanggang dyan na lang. Thank